Hello guys! Welcome to Justina_07 Mix Vlogs. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo kung gaano kahirap ngayon ang buhay kasi ang kadalasan mga taga Quezon guys ay niyog, bunga ng niyog yung pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan. Pero ngayon guys, kung mapapansin nyo, ayan. So pagdalang ng bunga ng niyog guys, pagdalang din ng hanap buhay kasi yung mga trabahong may kinalaman sa pagniniyog ay syempre yan ay mababawasan kasi yung mga may-ari ng lupa hindi na nila ipapatrabaho. Ayan, yung iba ay sila na lang ang gagawa kasi nga ay konti lang ang bunga ngayon. Napakadalang guys ng bunga ng niyog ngayon. Oo, dati ito guys, mga niyog na ito ay hitik na hitik sa bunga guys. Talagang buwig-buwig at saka yung tuyo niya na bunga ay abot-abot. Pero ngayon tingnan nyo ito, oh, ang liliit pati guys ng bunga ng niyog ngayon. Oh. Ang liliit at napakadalang. Napakalayo ng pag-ita ng bawat buko. Ayan oh. May mga bulaklak man siya guys. Mga palyado naman. Palyado, wala siyang buko. So magiging mahirap itong buwan na ito para sa mga ang inaasahang kabuhayan ay sa pagniniyog guys. Kasi ayan o, dito sa amin guys, una pakadalang ng bunga po ng niyog. So ayan, sa dami-daming punong iyan, kung mapapansin ninyo, ang dalang ng bunga. Ayan, kung meron mang tuyo, yung magulang na bunga, yung tuyo na bunga niya, pero yung kasunod napakaliliit pa at saka napakalaki ng pagitan. Ayan, mga nakikita nyo na yan guys. Dati iyan ay talagang hitik na hitik sa bunga. Ayan, pero sa mga ganitong panahon ngayon, buwan ng November ngayon guys, ay ayan oh, kung mapapansin nyo. So kawawa yung ating mga ang trabahong inaasahan ay tungkol sa pagniniyog kasi bihira lang ang magpapatrabaho ngayong mga buwan na ito. Bihira lamang. At kung meron man, ay di maliit laang din guys ang kikitain kasi nga kunti man ang bunga. Oh, dito sa amin oh, ilang mga perasong puno ng nyog. May bulaklak pero wala siyang bunga na mahaharvest kasi bulaklak pa lang sila guys. Oh, bulaklak pa lang. Tapos yung iba bulaklak lang pero wala siyang buko. Kumbaga ay palyado guys, palyado. Oh, nakakalungkot naman sa mga ano natin, katuwang natin na mga nagtatrabaho din sa amin ay kaunti lang ang kanilang ano. Iniuupa kasi ito guys sa kapag pagkakawit tsaka yung pag dadala sa bodega, iniuupa. So kunti lang ang kikitain kasi kunti man lang yung bunga guys. Oh.
Ayan oh. Ang konti. So, kawawa. Dapat talaga ay mayroong ibang mapapagliiran na hanap buhay o kumbaga ibang kahaliling hanap buhay yung mga kaibigan natin at kababayan na sa niyog lang umaasa. Ayan, maging dito sa aming karatig na lupain guys. Ayan, maging dyan din sa aming karatig na lupain. Oh, kung mapapansin nyo, wala din siya guys bunga. Ayan, iikot natin ha. Oh, ayan oh. Wala ding bunga guys. Oh, ayan, mga buko, walang magulang. So, anong haharbisin dyan ng may-ari? Wala din. So, baka by December pa yan makuhanan. Ito naman sa amin guys, mayroon naman siyang mga tuyo pero ang dalang-dalang nga, kunting-kunti lang. O, diba? Kunti-kunti lang. Ito ay mga takaran pa guys, hindi pa ito yung pinakamatataas na nyug, mga takaran pa lang. Alam niyo yung takaran pa, yung kabataan, kumbaga nasa kalagitnaan pa lamang na pamumunga sana. Pero ano na siya, hinihirap. May mga panahon talagang ganito guys. May mga panahon talaga na ganito, especially galing pa sa bagyo. Mabuti nga guys at hindi masyadong malakas ang bagyo dito. Kaya mayroon pang bunga na nakagulang, hindi sila nalagas. Ayan, may isang buwig na makakawit dito malapit sa aming bahay. Ayan, at doon sa kasunod, meron din makakawit, isang buwig din pero tatlong piraso lang nakabuo na niyog. At sa mga sumunod guys ay wala pa. Wala pang pwede. Kaya siguro yan ay ano na lang guys yan. Hayaan na lang yan siyang malaglag. O, malalaglag na kasi yan kapag tuyong-tuyo na, malalaglag na yan siya. O, diba? Masarap ang buhay sa probinsya guys. Kung meron kang malawak na ganito, malawak na nyugan, malawak na palayan. Pero kung sa kagaya sa amin na maliit lang ito, maliit lang. At saka ang sulib nito guys ay puro mga kakahuyan, mga mahugani na kahoy ang nasa ilalim nito at iba't ibang mga punong prutas, langka, santol, balingbing, sampalok. Ano pa mga puno namin dito? Daranghita, dalanghita. Ayan, dalanghita. Tapos may star apple, yung kaimito, ang tawag ng iba ay kaimito. Ayan, hindi kasi kilala ng iba na star apple eh. May mangga. Ayan, sari-sari naman guys yung mga ano dito. Pero kasi yung iba walang bunga. Ang may bunga lang dito guys ay dalanghita at saka sampalok. Ayan, kay gumala ako ng kauntian guys ay may bunga ang sampalok. Yung maliit pa na puno ng sampalok ay may bunga siya guys.
O ayan o, ang liliit guys, di ba? Ang liliit ng bunga ng nyug ngayon. Ang liliit. Ano, kung mapapansin nyo, yung mga puno na nakikita nyo, yan ay matatangkad na puno ng mahogany na mayroon na ding bunga. Yung mga bunga niyan guys, ang bilis lang tumubo. Kaya mabilis lang dito dumami ang mahogany. Hindi na guys tinatanim kay yung iba, yung buto niya nakusa nang tumubo sa lupa, yun na lang akatin. Ay pero dahil nga guys, apakarami na ng punong mahogany dito sa pinakasulib ng niyugan guys ay puro mga mahogany. Oh, puro mga mahogany na yan guys, mga malalaking puno na nakikita nyo na yan, mahogany iyan. Mahogany. Oh, di ba? Mahogany. So masarap ang buhay dito guys kasi malilim, malawak ang lakaran, hindi kumpara sa city. Sa loob ka lang palagi ng bahay. Tapos apakainit. Tapos basta kung ako ang papipiliin guys, pipiliin ko pa rin yung mamuhay sa bukid, mamuhay sa probinsya. Kasi ang lawak-lawak ng nalalakaran mo, ang lawak-lawak ng nagagala ng iyong paningin. At saka makaahot lusong ka sa mga bulubundukin. Magandang exercise yun, talagang pagpapawisan ka ng husto. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video for today. Ayan, pinasilip ko lang sa inyo, no. Ayan, siguro sa mga ibang lugar guys, sana hindi ganito ang pamumunga ng nyug para hindi naman maraming mga kababayan natin ang maghikahos sa buhay kasi kawawa yung mga umaasa lang ay sa bunga ng nyug ba. No, kawawa talaga guys kasi mahal man ang bunga ng nyug guys pag madalang, pag dumami naman mura. So kaya wala din halos nangyayari sa mga magsasaka na niyog ang kinabubuhay. Ayan, to all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, thank you very much sa inyong lahat guys. At kung bago ka pala ang sa aking channel, syempre wag mong kalimutang mag-subscribe. Click the bell button, select all para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload na video. Hope na nag-enjoy ka kaibigan sa aking maikling video for today about sa ating nandadalang na bunga ng mga niyog. Ayan. Bye for now guys. I love you all and have a blessed day everyone. Bye for now. Thank you for watching.